Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Gurong may handog na libreng lunch para sa kanyang mga estudyante, hinangaan online. Higit siyam na raang katao sa Uganda nasungkit ang longest applause in the world matapos pumalakpak ng tatlong oras. Ama na nakatanggap ng regalong cellphone mula sa kanyang anak, umantig sa puso ng netizens. forty-seven-year-old na kasambahay mula Las Piñas City, wagi ng sixty-one point two million pesos na jackpot prize sa Lotto sa six forty-two. At Thai B L duo Forcebook ang magpapakilig sa kanilang first fan meeting in Manila sa October one. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares, kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, free lunch. Yan ang handog ng isang elementary teacher sa Masbate para sa kanyang mga estudyante. Ang guro nakahanap ng mga sponsor para sa kanyang feeding project. Ayon sa kanya, ginagawa niya ito para mas maengganyo pa ang mga bata na pumasok sa klase at mag-improve ang kanilang academic performance. Ang inspirasyong hatid ni Teacher Ronnie, tutukan sa trending report ni Pamela Adriano.
Sabay-sabay na nanananghalian ang magkakaklaseng ito mula sa Masbate. Ang kanilang pagkain noong araw na kinunan ang mga litratong ito, chicken teriyaki, corn soup at may gatas at dessert pang prutas. Bakit kanyo pare-parehas ang kanilang pagkain? Bigay kasi ito ng kanilang guro na si Teacher Ronnie Villadores Junior mula sa kanyang feeding project para sa kanyang mga estudyante sa elementarya, kung saan siya ay nagbibigay ng free lunch para sa mga ito. At naging posible ito sa tulong ng mga nag-sponsor ng pagkain para sa mga bata. Ilan pa nga raw sa mga nag-sponsor ay mula sa isang sikat na online food platform.
Ayon kay Teacher Ronnie, tatlong beses sa isang linggo ang kanyang feeding program para sa mga bata. Paraan niya raw ito para maengganyo ang mga estudyanteng pumasok sa klase at mag-aral pa ng mas mabuti. Anya, kapag busog ang bata, mas madali ang pagkatuto nito. Ibinahagi rin ni Teacher Ronnie ang kanyang personal na gastos para rito. Ayon sa kanya, nasa limang libo kada araw ang kanyang ginagastos. Nakikinabang na daw dito ang nasa apat na pung estudyante. Pero bukod sa libreng tanghalian, hinandugan din ni Teacher Ronnie ng libreng mga school uniform ang kanyang mga estudyante. Anya, mas ganado raw kasi at motivated ang mga bata kung papasok sila ng nakauniforme. Pati libreng sapatos ay handog din ni Teacher Ronnie para sa mga mag-aaral. At hanggang sa mga armchair ng kanyang mga estudyante ay ibinigay ng guro. Marami na rin ang nag-donate ng mga libro para sa mga bata. Kaya naman walang hanggan ang pasasalamat ni Teacher Ronnie sa lahat ng mga tumulong sa kanya at dahilan kung bakit naging posible ang kanyang pamamahagi ng mga pangangailangan ng mga estudyante. Ang feeding program na ito ni Teacher Ronnie ay magtatagal sa isang buong school year. At dahil ipinagdiriwang natin ang National Teachers Month, kanyang mensahe sa mga kapwa niya guro, sana raw ay makagawa rin sila ng paraan para ma-motivate ang kanilang mga estudyante. Anya, magsilbi raw sana ang mga guro bilang inspirasyon sa mga mag-aaral.
Sa ating next viral story, new phone for tatay. Isa sa pinakamasarap na gawin para makabawi sa mga magulang ay ang mabigyan sila ng mga bagay na noon ay hindi nila maibili para sa kanilang mga sarili. Ang saya sa pakiramdam na makita silang masaya sa simpleng biyaya na maiaabot mo sa kanila. Katulad na lamang ng tatay na ito na abot hanggang tenga ang ngiti matapos makatanggap ng regalo mula sa kanyang anak. Hindi niya kasi inaasahan na ang bagay pala na handog sa kanya ay isa palang brand new na cellphone. Panoorin ang unboxing moment ni tatay sa trending report ni Liway Abbas.
Pagdating sa mga anak ay walang sinusukuan ang mga magulang. Kayod kalabaw kung magtrabaho para lang matustusan ang pangangailangan ng mga anak, para na rin sa inaasam nilang magandang kinabukasan. Hindi man nila tayo inuobliga na abutan sila ng pera o di kaya naman ay magpabili ng mga gamit na gusto nila, aminin man nila o hindi, masaya na sila kung ano ang kaya nating ibigay. Katulad na lamang ng isang ama na nakatanggap ng napakagandang sorpresa mula sa kanyang anak. Habang sila ay kumakain, bigla na lang inabot ni Juliana ang isang bag na naglalaman ng kanyang regalo para kay tatay. Sabi pa ni tatay, dapat siya raw ang nagbibigay ng regalo sa kanyang anak. Habang unti-unti niyang binubuksan ang mga bagay na nasa loob ng bag, kitang-kita sa kanyang reaksyon ang tuwa nang makita niya ang regalong cellphone ng anak.
Uy, salamat.
Sabi niya, pagtiyagaan mo ng cellphone mo, January na kita bibilhan ng cellphone. Maraming salamat anak ko ha. Pagpalain ka ni Lord. Ay, ang ganda. <laughs> Ay, ang ganda naman. Hmm? Ito ah. Ay, ang ganda naman anak ko.
Ayon pa kay Juliana, hindi man perpekto ang kanyang ama pero marami naman itong nagawa para sa kanya. Kaya naman ang bagong cellphone, deserve na deserve ni tatay dahil ito din ang paraan ng kanyang anak para magpasalamat sa kanya. Ang video ni tatay, umani na ng mahigit six hundred thousand likes at four million views sa TikTok.
Sa ating next trending story, kasambahay to milyonarya. Instant millionaire ang forty-seven-year-old na kasambahay mula sa lungsod ng Las Piñas. Ang ginang kasi, naiuwi lang naman ang tumataginting na sixty-one point two million pesos matapos masungkit ang winning combination sa loto. Ano naman kaya mga plano ng ginang sa kanyang napanalunang limpak-limpak na salapi? Alamin yan sa trending report ni Angelica Cosme.
From rags to riches, yan ang kwento ng bagong milyonarya na ibinahagi ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O sa kanilang F B page. Isang kwarenta y siyete anyos na kasambahay kasi ang nag-uwi ng mahigit sixty-one point two million pesos na jackpot prize sa Lotto six forty-two na binola noong Hulyo. Ayon sa P C S O, nasungkit ng ginang ang winning combination na eighteen, twenty-five, twelve, fourteen, thirteen at twenty-two. Kwento ng maswerteng kasambahay, ang tinayaan niyang mga numero na halos dalawampung taon niya nang inaalagaan ay mga birthday nilang mag-anak. Nang matanong naman ito kung ano ang kanyang planong gawin sa limpak-limpak na salapi, ibinahagi nitong ilalaan niya ang pera sa pagpapatayo ng kanilang bahay, gayon din sa future ng kanilang mga anak at may plano rin daw silang magpatayo ng mga paupahan. Sa huli, payo naman ito sa lahat na naghahangad ding makaahon sa kahirapan, huwag daw susuko at patuloy lang sa pag-abot ng mga pangarap. Oras daw na dumating ang katulad ng ganitong pagkakataon sa buhay ay dapat anya itong pagkaingatan dahil minsan lang kakatok ang ganitong klase ng swerte sa buhay. Bumuhos naman ang mga komento ng pagbati mula sa netizens.
Para sa ating next viral story, longest applause. Sabi nga sa isang kanta, kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Pero gaano nga ba kasaya ang grupo ng mga taong ito mula Uganda para makapagtala ng record na longest applause in the world? Dire-diretso lang naman silang pumalakpak sa loob ng mahigit tatlong oras. Ang kakaibang world record na yan silipin sa trending report ni Millie Borja.
Sinong mag-aakalang ang pagpalakpak pala ay maaaring mauwi sa world record? Ginawa yung posible ng Christian organization na ito mula sa Uganda. Nagtipon-tipon kasi ang nine hundred twenty-six na Ugandan upang i-celebrate ang ninth anniversary ng kanilang organisasyon na Phaneroo Ministries sa pamamagitan ng sama-sama at sabay-sabay na pagpalakpak na tinawag nilang Clap for Jesus. Tumagal ang kanilang world record attempt ng three hours and sixteen minutes kung saan napanatili nila ang average sound level na eighty-eight point five decibel dahil para maging valid ang kanilang Guinness World Record attempt, kailangan hindi ito bumaba sa eighty decibel. Ang bawat participant ay required na pumalakpak ng tuloy-tuloy at kung merong huminto, automatic ay aalisin ito sa pwesto. Hindi rin pwede ang bathroom break. At kung nauuhaw, merong mga steward na nagpapainom sa mga ito habang tuloy-tuloy ang kanilang pagpalakpak. Ang dating world record ay hawak ng The Festival of Awesomeness ng United Kingdom, kung saan tumagal ang kanilang palakpak sa two hours and five minutes.
At para sa trending showbiz balita, Thai B L duo Forcebook magpapakilig sa kanilang first fan meeting in Manila sa October one. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Magpapakilig sa kanilang first fan meeting in Manila sa unang araw ng October ang Thai B L duo and dubbed as the old married couple na sina Force at Book. Ilan sa Thai dramas na kanilang pinagbidahan ay ang Enchante, A Boss and a Babe, Our Sky, at syempre ang kanilang ongoing series na Only Friends tungkol sa isang grupo ng business major students na nagpapatakbo ng isang hostel. Ang unang pagbisita ng Force Book sa Pinas gaganapin sa S M North EDSA Skydome, kung saan may mga naghihintay na perks para sa mga dadalong fans, gaya ng private photo, group photos, signed official poster, high touch, event postcard and poster, gayon din ang souvenir card at event I D.
Binuksan ng Wish is Luck Entertainment ang kanilang official ticketing website para sa first fan meeting ng Force Book noong September six, kung saan makakapili ang Force Book fans mula Gen Zone, ninety-six Mochi Zone, ninety-seven Fox Zone at F B Pass. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ni teacher na may feeding project. Ayan, mabuhay ka Teacher Ronnie. Talaga naman bilib na bilib kami sa inyo. At syempre, bilib na bilib rin kami sa mga sponsors na iyong nakausap. At syempre, dahil nga maswerte itong mga bata na ito, dahil ikaw ang naging teacher nila, o diba? At syempre, tama ka nga, lalong-lalo na po sa mga pampublikong paaralan natin, lalo na po sa mga malalayong nayon. Marami sa ating mga kabataan, mga estudyante, pumapasok po sila na walang baon o di naman kaya ay hindi pa nakakain. Pumapasok sa paaralan na gutom. At syempre, alam naman po natin na ang hirap mag-focus, mag-concentrate at syempre matuto kung walang laman ng tiyan. Kaya naman, syempre, bilib po tayo kay teacher sa kanyang ginawa. At syempre sa mga sponsors, sana dumami pa po kayo. At syempre, isa rin po ito sa mga paalala po natin at uh, panawagan na rin sa ating pamahalaan, lalo na po sa ating mga otoridad na bigyan naman po sana ng pansin ang ating mga estudyante, ang ating mga maliliit na mga bata na pumapasok sa eskwela, lalo na po sa mga mahihirap na probinsya na kahit papano po sana may mga proyekto po na ganito para hindi po sila pumapasok ng gutom at syempre mas maengganyo sila at matututo sila ng mabuti sa kanilang mga aralin. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw nang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa T N V S Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.